Narating namin ang isa sa pinakamagandang isla ng probinsya ng Quezon, ang Alibijaban Island. Isang isla na tahimik, presko at perfect para sa mga gustong takasan ang ingay ng lungsod. 4 hours travel mula Lucena City at 10 to 15 minutes boat ride papunta sa isla. Pagdating ay sasalubungin ka ng malinaw na tubig at maputing buhangin. Campsite goals? Check. Malawak, maaliwalas at surrounded ng nature. Perfect for overnight camping at chill moments kasama ang tropa. Kung ayaw niyong mag-tent, walang problema. May budget-friendly rooms din dito kung mas trip mo ang comfortable stay. Budget-friendly pero sulit sa ganda. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki para maranasan ang isang tropical scape. At pagsapit ng hapon, isa sa highlights dito ang sunset. Napakaganda ng tanawin habang unti-unting bumababa ang araw sa dagat. Golden hour na sulit sa picture at sulit sa moment. May generator sa gabi pero may oras lang kaya mas mabuting magdala ng ilaw, power banks at lahat ng camping essentials mo. Malakas din ang signal at internet connection sa isla, kaya kung gusto mong maranasan ang isang tahimik pero sulit na beach camping experience, Alibijaban ang perfect spot para sa'yo. Hanggang sa susunod naming adventure. Paalam!